Niyo ako. Tama ba, Tyrone, na pareho kayong walang cellphone ni Ninyo?
Oo, sir.
Oo. Eh, hindi ba pumasok sa isip nyo nung nakita nyo ang cellphone na ito na itago na lang ito dahil wala naman kayong ah, telepono?
Hindi, sir.
Ayan. Nin Ninyo, kwento mo, Ninyo.
Lakat.
Ninyo! Ninyo, kwento ka.
Basta di ka nga manggig mo.
<laughs> O, basta ganito na lang, mahiyain kasi sila, partner.
Oo.
Basta ang kwento, naglalakad sila, nakita nila may nakadapang cellphone.
Mm.
Good job!
Nung makita nila, kinuha iPhone thirteen pala.
Kinuha.
Ibang klase din, di ba?
Oo. Grabe.
Na medyo mamahalin to, no? So, ang maganda, talagang kahit ang tingin nila mamahalin yon, hindi sila nag-isip ng masama.
Mm.
Tama ba?
Tama, tama.
Ninyo, Tyron?
Oo, ma'am.
O, kita nyo, sabi ko sa inyo eh.
Good job!
Ngayon, na, <laughs>
Nadali, oo.
yon. Nino and Tyron, nadali nyo. Gusto nyo pala, maganda duet, di ba?
Good job!
Okay, makinig kayo mabuti. May GCash number ba kayo? May GCash ba kayo, Nino at Tyron?
Oo, Oo, ma'am.
Oh, sabi ko sa inyo eh, duet yan eh. <laughs>
Kanina di <laughs>
Okay. Dahil humahanga ang Abante, si Kuya Jigo at si Ate Sol sa inyo, na pamarisan pa kayo ng ibang mga kabataan na kapag may nakita, basta ang rule lang sa buhay kung hindi sa'yo, wag mong kunin.
Yan. Yun. Correct.
Hindi ba?
Good job!
Dahil kapag kinuha yan, may taong mawawalan. Di ba?
Tama, oo.
At dahil dyan, Nino and Tyron, may pa-GCash si Ate Sol. May premyo kayo sa akin!
Good job!
Hindi ba nag-sink in kung saan ko sila?
Uy, happy ba kayo? <laughs>
<laughs> Bibigyan kayo, bibigyan kayo ha ng ah, oo, ng reward, oo, pabuya.
Ah, may, may GCash kayo, ha?
Ayan, oo.
May reward kayo, ha? Siguro, ha, ha, I'm sure happy naman sila, mahiyain lang talaga, no?
Mm.